Sir!
What are you doing? Gusto mong dagdagan ang problema mo?
Aba, sir. Baka gusto niyong dagdagan, sir, eh. Okay ako dyan.
Kari, lasing ka. Bukas na tayo mag-usap. Okay?
Hindi, sir. Ngayon tayo mag-uusap. Ngayon!
Bukas na, Kari.
Ngayon tayo mag-uusap, sir!
I will talk to you tomorrow. I told you, that's an order.
Anong that's an order? Woo! I'll follow you! Ngayon tayo mag-uusap! Ngayon! Ayaw niyo akong kausap!
Ayoko!
Kung ayaw niyo akong kausap, sir, may makikipag-usap sa inyo, sir!
Buddy! Buddy!
Wala kayong pakialam dito!
Buddy!
Mamaski dito! Wala kayong pakialam!
Buddy!
Sandali!
Teka!
Sir! Eto na yung kausap mo! Hoy! Magkwentuhan na kayo ngayon! Ano yun?
Asan? Asan ang kalaban?
Doon!
Pare!
Tama na! Awat na! Uy!
Buddy, opisyal yan, buddy!
Ito!
Opisyal yan, buddy!
Buddy!
Tigilan niyo yan! Ano ba yan? Pare! Traitor ka! Iko-court martial kita!
Tama na, buddy! Aray ko! Nadisgrasya mo yata si Teniente, buddy.
Teniente?
Oo. Yan o.
Sundalo ka.
Sundalo ko?
Oo.
Buddy, opisyal natin yan, buddy.
Opisyal?
Oo!
Yari ako.
Yari ka talaga.
Alam mo ba kung ganong kabigat ang kasalanan ginawa mo?
Opo, sir.
Mabuti mabait si Duterte. Disciplinary action lang ang ginawa niya sa'yo. Kung naiba-ibang opisyal yun, dismiss ka na, kulong ka pa!
Talagang hindi niya po ako maintindihan, sir. Namatayan ako, sir, eh. Tsaka, sir, medyo nasobrahan po ako, sir, sa inom, sir.
Trabaho ba ng sundalo ang uminom? Report straight to the stockade!
Yes, sir.
Ate Mabel, hindi po ba pulis kayo? Baka po pwede niyo kami tulungan.
Bullet, Ray! Dali, alis na tayo! Bullet, ano, balik ka na!
Teka. Putukan mo!
Dali, yuko kayo! Halina kayo! Dali! Bilis!
Sa harap kayo. Dito kami. Tara! Tara, dito tayo.
Pare, pwede ba kita makausap ng sarilinan?
Kung may gusto kang sabihin sa akin, pwede mo sabihin. Huwag kang mag-alala. Bisita ko yan si Marie.
Kasi pare, binalita sa akin ng barkada na may naghahanap sa'yo. Pati nga ako hinahunting eh.
Kilala mo ba kung sino?
Hindi eh. Kaya nga, dito na ako nagtuloy. Baka matsambahan pa ako.
Walang problema yon. Kain tayo.
Teka pare, may kasama ako eh.
Oh, eh di papasukin mo.
Okay.
Thank you. Mimi, Iha. <laughs>
Sino yan?
Bunso ko.
Ah. O, halika na. Kumain na tayo.
Teka, pare. Meron pa eh.
Oh, edi papasukin mo.
Miko! Yoo! <laughs>
Anak mo rin siya?
Pangalawa sa bunso. <laughs>
Walang problema. Tayo na. Kain na tayo.
Sandali, sandali lang. Sandali.
Oh, bakit?
May tatlo pa eh.
Papasukin mo ng lahat, iniisa-isa mo pa eh.
Mimi, Mikey, Mili, halina kayo. <laughs> Dalian nyo!
Ibig mo sabihin, anak mo lahat yan?
Oo.
Si...
Si Jessica,
Oh, si Jessica.
iniwan ako. <laughs>
Yan, tigas kasi ng ulo mo. Ang sabi ko, pagsuotin mo ng helmet, dahil pag nauntog yan at nagising at makita yung mukha mo, tsak na iiwanan ka nun. Tignan mo yung nangyari sa'yo ngayon.
Ikaw naman eh, parang ikinatutuwa ko pa yung nangyari.
Sige na, tama na yung drama. Kumain na kayo. Sige na.
Up! Balik, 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 balik! Hindi yan ang tinuro ko sa inyo. Manners at magandang asal, di ba?
Pare, kalimutan mo muna yung manas-manas na yan. Mukhang nagugutom na yung mga bata eh. Pakainin mo na sila. Sige na.
Pare naman, sa pamilya ko, disiplina pinairal ko. Lusob, mga anak.